Hi guys, kain tayo guys. Oh, kain tayo. Ulam ko yan. Ayan. Ayan. Pagula. Soup. Sarap ng sabaw. O, diba? Good rice. O, diba? Sarap lang. Narinig niyo ba ako guys? Ah, guys. Kain tayo mga guys. Ano mga sisi? Mga lodi. Ito yung oh, parang bench. Bench niya, hindi para. Kaya lang. Ayan tayo guys. Bili niya mo to. Ikasi to guys, oh. Ah, KFC. KFC yan. O, diba? Yan, ang Arabic yan, oh. Yung pagkain nila ng ano dito. Yan, Arabic. Arabic yan, oh. Ito, chicken. Arabic din nga pagkaluto. Yes. Ito lang ang ano, KFC. Yun ang salad nila, Arabic salad. Yung gulay nila at soup ang lamig na. Kasi wala microwave dito kaya tiis lang tayo. Ganito talaga ang buhay abroad. Kung anong meron pagkain, kakain tayo para malakas sa pagtrabaho. Ay, sino yung nag-join dyan? Salamat sa pag-watch. Thank you for watching. Comment ka naman dyan para malaman natin kung sino yan. Charot lang. Kain ba? Kain pala ako. Ano na dito? Alauna sa Kuwait. Alauna ng gabi. Madaling araw na yan. Ang alauna dito. Kain tayo guys. Oh. Hindi ako kakain ito guys. Ito lang kukunin ko. May kanin oh. Ito ang the best yung kanin. Oh, di ba? Charot lang.
Merong, ano to? O, diba? Sarap lang. Sarap basta ang pagkain may rice. Ay, nako. The best talaga ang rice sa atin, no? Diba? Kasi tayo mga Pinoy, hindi tayo mabuhay sa mga makarona o macaroni. Pagkain nila. Ito ang magbigay ng lakas natin to. Rice, o, di ba? Ayan. Sarap nila ang lamig, no? No choice. Di. Kain na tayo kahit malamig, o, di ba? Nandito kasi ako sa hospital. Walang microwave dito. So, ang sarap ng gulay. Ako kasi hindi ako mapili. Kung ano yung mapagkain, basta pagkain na. Ano, kakain talaga. Kasi wala naman tayong choice. Hindi man natin lugar to para pumili tayo ng pagkain. Diba? Kung ano meron, kakain. Ang importante meron. Ayan. Naubos ko na yung sa ano pa yan, tiyag sa Arabic. Sa atin, pipino. Watch na lang kayo guys. Pag-watch lang kayo dyan. Ay, nako. Ang sarap ng rice. <laughs> Hanggang umaga ito, mamaya guys, hindi ako matulog. Kasi nagbantay ako ng bata. May binantayan ako. Yung anak ng amo ko. Na-admit ito sa hospital. Ay, thanks God for blessing. Ay, sarap na pakiramdam yung amo mo na hindi ka pinabayaan. Lalo na sa pagkain. Bahala, ano yung trabaho mabigat basta mayroong pagkain. Kasi itong pagkain, ito nagbigay sa atin ng lakas sa pagtrabaho bilang OFW. Kasi kung walang pagkain, wala. Loktay, ah. Loktay, aw. Bisaya man siya no loktay. Sarap lang. In fairness, ano siya, no? Ano, sana. Malamig pero ang sarap soup niya, ang sarap. May chicken pa yung ano. Hindi kagaya sa amo ko na, ewan ko anong klaseng luto to kasi iba man ang luto ng amo ko. Wala mang laman. Ano man lang, ito man lang oh, itong mga brown. So ito may chicken na maliit. Na ano mo talaga ang sarap. O, di ba? Thank you for joining. No. Thank you for watching. Ay, nako, nalaglag pa. Naging pira na sana. Naging bato pa. Ay, thanks God. Hindi ko naubos. Ay, nako. Ang naubos ko yung kanin na saka yung may ano ba? Hindi ako kakain ngayon ito. Maya na. Daming pagkaon, guys. Daming pagkaon, guys. O, di ba? Sarap na. Kaya guys, alam niyo guys, ang bilang abroad, ang isang, kung abroad gani guys, ang pinag-uusapan, swerte lang guys. Kung amo natin ay hindi mabait, sabayan mo lang ng magdasal. Kasi yung pagdating ko dito guys, dito ko niyo guys ha, pagdating ko dito sa Kuwait noon guys, 2012 guys, yung una kong amo hindi mabait. Manakit siya guys. Sinampan yung kasamahan ko. Kasi yung in-apply namin bahay, pero pagdating namin dito sa Kuwait, Andyan kami sa salon. Ayaw ng mga customer namin sa kamay ko kasi mabigat. Pag mag-massage ako, ano, sabi ng ano, ano yan, massage o pilay? <laughs> Parang pinilayan na sila guys. Kasi kung mag-massage ako sa paa, sakit daw guys. Kaya sabi niya, ano, hindi ako pwede sa salon ko. Sabi ko nga, sabi ko din, hindi man din salon ang na-applyan ko. <laughs> Bahay man. Pagdating sa Kuwait, nandyan kami sa salon. Tapos guys, hindi maganda talaga yung amo namin guys. Totoo lang guys ha. Kwento ko kayo guys. Ang buhay abroad guys, hindi basta-basta. Pag delikado, kumbaga ang buhay natin 50-50. Di ba? 50-50, buhay or patay. Di ba? Kaya 50-50. Kung amo mo ay hindi maganda, kaya nga 50-50, oh, di ba? Yung una kong amo, maganda. Nanakit siya guys, sinampal niya yung kasama ko kasi nag-training kasi sa paa na, sa paa ba yung ano, yung buhok nila ito sa paa guys, kung balbon yung paa mo, kunin niyo guys yung mga buhok. Yun nandito sila sa kanila. Bawal sa kanila yung legs nila na may ano, may balahibo. So, yun na, dyan, nag-training kami guys, mga ano, mga araw na guys, sobra-sobra na guys yung ano, ilang buwan na, ilang 1, 2 weeks guys, nag-training kami. Dating ng 2 weeks, <coughs> excuse me guys. Ano guys, pagdating ng 2 weeks, hindi pa rin kami, hindi na may isang bagay na hindi kami nakapasa kasi ako hindi talaga ako nakapasa guys sa pagmasag kasi ano, hindi pwede yung kamay ko sa massage kasi mabigat, sakit daw. Parang pilayan ko daw yung customer. <laughs> Charot lang. Totoo yan guys. Kaya sabi ko din, hindi man ako sa bahay, hindi man ako sa salon nag-apply, bahay man in-applyan ko. So, yun, sabi ko, sabi niya, no, hindi ka pwede dito, bahay ka talaga. Sabi ko, so, sabi nila, ilagay ako sa bahay. So, yung isa, nasaktan niya yung amo ko kasi, ewan ko, sinampal niya yan. Siguro na nagkamali, siyempre, hindi naman perfect, diba? Nag-training pa yung tao. Nasaktan siguro yun, guys. Kaya, sinampal niya, guys, nasa harap namin, di. Umiyak ako, guys, kasi naawa ako. Ayaw ko ng ganyan, guys. Kabatch ko yun, guys. Parehas kami ng amo. So, hindi namin alam na salon para ang ano namin. Bahay yung inaplayan. Pagdating dito sa Kuwait, salon para kami pupunta. Sinungaling nga, pati nga pangalan ng employer namin, anak nila. Kasi hindi na sila pwede magkuha. Kasi bagsak na sila sa, kasi ano na sila, bad record ba? Sa mga agency. Kaya yun ang nangyari, guys. Yun.
Sinampal niya guys, umiyak ako guys kasi naawa ko sa kasamahan ko. Yun. So, uwi namin guys. Kasi nung time na yan guys, uwi na. So, nag-ano na guys, yung amo ko, training niya yung last ko na ano, kasama. Try niya kung okay na ba. So, nasaktan siya guys. Sinampal niya guys. So, umiyak ako sa harap niya, nila. Nakita nila ako umiyak. Sabi, bakit ka umiyak? Sabi ko na, ano kasi, nasaktan ako. Ayaw ko ng ganyan. Kasi isa lang kami, ano, Pinoy din, Pinay din siya. Isa lang kami ng ano. Kumbaga, isa lang yung flag natin. Kaya, yun. Sabi ko, hindi pwede. Kaya na, nag-report ako guys sa agency dun sa, ano, sa Manila. Buti na lang yung agency namin active. Sabi ko, hindi kami pwede dito kasi yung amo namin salbahe. O, di ba? Salbahe yung amo namin. Sabi ko. Tapos yun guys. Report ko sila. Nireport ko. Oops. Kaya yun. Binalik kami sa ano, <coughs> agency. Sabi ko sa kasama ko, huwag talaga kang papayag na babalik ka dito kasi kung iba kasi hindi ganito, kay parang ano lang nila, kung masettle pa guys, yung amo mo babalik ka, nasa iyo yan kung babalik ka o hindi. Sabi ko sa kasama ko, huwag ka na talagang babalik. Nireport ko sila sa Manila mo to. Kaya nga, tinawagan ng agency dito sa Kuwait. Kaya sabi nila, ibalik kami. Di, binalik kami, hinatid kami ng amo ko, lalaki. Yung una kong employer. Itong kalawa, ito kalawa ngayon, ano na, mabait na to. Ito na nga yun. Ikalawa ko na tong amo. Sabi ko, uwi na ako sa Pinas noon, pero sabi nila, huwag kang susuko. Ganyan talaga. Si God, hindi yan magbigay ng trial sa buhay kung hindi mo makakayanan. Buti na lang kasi safety ako. Pero magaan yung ano ng loob ko, yung doon ako nga mo. Ang ano lang niya, yung una yung sinampal niya. Pero sa akin, magaan yung loob niya. Kaya sabi ko, love na love talaga ako ni God kasi